Ito.
Sa laro po.
Naglaro ka ng volleyball?
Opo, yung pag-spike ko tapos pagbagsak ko po.
Pilipit talaga eh. Tignan mo ang difference.
Kaya nga po eh.
Layo, no? Ano ito nagdikit? Nabasag yung ano mo. Napunit yung medial meniscus mo. Dapat yan may allowance. Kita niyo may, katulad nito may allowance, di ba? Itong isa,
Kaya nga po kung minsan ng konting ano ko lang, lakad minsan pag nagkamali, sakit ko siya, sakit.
nagdikit na. Bakit? Siyempre, didiin yung buto sa buto. Yung, yung pang
Kaya nga po, yan, pag nagaganyan po ako minsan, naga, sakit po.
sasayad yun.
Opo. Kahit nga po pag nagaganito po ako minsan matagal, pag tayo ko po yun, sakit.
Ah!
Pag
Kasi sa, sa ano na, nagbo-bones to bones na siya eh. Ngayon, ma'am, mawawala ako yung sakit niyan. Pero, hindi na yan maipapangako na in the long run, yung pagka, kunyari, nakatapa ka ng alanganing ano, sa yung mga, eh, minsan sa hagdan eh, yung akala natin, eh, na yung hagdan, pero,
Kaya nga pag nagkamali, pag naduduling.
yun, prone ka na sa ano, kasi, kita mo naman itsura ng tuhod mo. Ayun oh, may mga bangal oh. Ayan oh. Yung mga yan, yung mga spar na nakikita mo. Sa mga ano yan, sa medial meniscus yan. Yung sa gitna, ang tawag doon meniscus tibial plateau. Yun yung nasisira. Nasi, yun ang nasira na.
Mm.
Kailan ka ba nadali?
Matagal na po itong mga three years na rin siguro po. Mga ganun.
Three years. Pero ngayon,
Na, ano na rin po, nakakalakad naman po. Hindi naman po masakit siya, mas masakit lang po minsan pag nagkakamali lang po ako ng lakad, mga ganyan.
pero sa running, kaya mo? Hindi.
Um, hindi po masyado. Dahan-dahan lang po, tsaka hindi po masyadong mataas. Dapat din pala.
Hindi na kaya yung ano. Talagang may difference na.
Yes po, masakit po kasi na, opo, minsan.
Masakit. O sabi mo hindi masakit, masakit pala.
May time lang po na masakit po pag nagkakamali lang po ng ano po, mali yung step ko minsan ganyan yung sakit po. Pero pag hindi naman po, hindi naman.
Pag ginanon mo, sige ganun mo. Masakit pag ginanon mo.
Pag hindi naman po, hindi po, hindi po siya.
Hindi, tama mo.
Hindi po. Pag malakas po.
Pag malakas.
Kasi tatalon po ako tapos malakas po bagsak ko po. Yun, sakit po.
Higa ka dyan. Higa ka.
Sa kaliwa. Ito crush to eh.
Safe lang.
<laughs> Same
Rushing time. Dito siya, oh. Ito, talagang nagdikit yung banda rito mo. Pero ito, nakita mo may allowance pa. Ito talaga, halos yung distance niya, halos mag zero zero eh. Three years ka nang nagkaganito.
Opo. Bali napahilot ko na rin po siya sa amin ng ilang beses po. Eh.
Yung mga biglaang kilos sa pagdiin tapos masakit, ang naiipit doon yung A C L tsaka P C L sa gitna. Kaya kailangan yun. Kahit ganyan yan, yung posisyon ng tuhod mo, kahit manipis siya, pag naiwas ko yung ano niyan, pag naiwas ko yung pagkakaipit ng ano, pwede mo nang ano yan. Ngayon nga lang, sabi ko nga kanina, hindi ko na maipapangako yung ano. Siyempre, prone ka na, kumbaga, ma naglaro ka, napuwersa, dumulas siya, ayun. Pero yung mga normal na ano, yung normal walking, jogging, kaya mo na yan, kakayanin mo yan. Relax lang.
Opo.
Ano? Hmm?
Chinese po.
Ano oras ba?
thirty.
Relax lang ha. Isa pa. Huwag mong labanan ha. Yan, thank you. Hindi naman yan masakit. Kayang-kaya mo naman yan. Ilan ba yung susunod?
Isa, tapos dalawa.
Ilan ba tayo ngayon? Puno?
twenty-five pa lang, ay twenty-two pa lang yan.
May ano ba ngayon? Two? Three? Lambutan mo lang. O, ilaglag mo lang. Yan. Pag nininan ko, masakit? Wala. Wala siya? Ah, naku, okay na yan. Sige nga ma'am, mag-run-run ka dyan, tas talon. Kunyari, tetesting kang gano'n, no? Sige. Sige nga, testing. Alam mo naman sa sarili mo yan, sige.
Opo, dito. Sakit ah. Pagka ganito po ako masakit banda po dito.
Sige, talon.
Sakit.
Masakit? Hindi.
Opo, dito po banda. Sa gilid.
Sige, higa ka pa ulit. Kung yan, yan, kailangan natin matesting eh. Para malaman natin kung may ano.
Dito lang po banda yung masakit.
Sige, dyan. Para malaman natin kung mawawala siya. Okay? Okay, mas maganda yung titesting natin. Dito, huwag mo lalabanan na. Lambutan mo lang. Okay. May bandage pa tayo dyan, Rod. Pabili nga kayo ng bandage kasi minsan kailangan talaga may suporta na yung mga, lalo pag matat pag matatagal na injury.
Maliit lang.
Oh. Pabili nga kahit mga tatlo.
Yung maliliit lang.
Pag mga matatagal na injury, may naibalik. Testing ulit. Tignan mo kung humina na or wala na or lalong sumakit.
<laughs> Kung ano pag-asa.
Sige, testing.
Oo.
Hindi na.
Oh, ano? Oh.
Hindi na Pag ganun ako na.
Ayos na.
Nadapa.
Mm. Oh, ha? Mm-hmm.
Hindi na. <chuckles> Okay na daw po.
Okay, ma'am, ganito. Upo ka. Okay na.
Okay na po.
Ganito. Okay na. Hayaan mo lang muna makapahinga yung tuhod mo ng mga kahit mga isang buwan sa laro. Normal na ano lang muna. Kung naglalaro ka, wala munang ano, wala munang talon. Kumbaga, basic-basic lang. Hayaan mo muna mag-establish bago ka mag-spike-spike. Kasi pagka yan, nagulat na naman, may ano na naman yan eh. May guide na yan. Baka dumulas na ulit sa luma. Tapos lagyan mo na ng, sabi mo, knee support.
Bandage.
Ha? O kaya bandage. Pagka, mas maganda kung may knee support ka na. Okay?
Opo, meron po ako.
Kasi yung bandage, kada laro, minsan, peke yung clamp niya, ay yung ano, clip niya. Sisira. Okay na? O, huwag mo lang babasahin, ha?
Thank you po.
Thank you.